Ay, ito lang. Hindi ka pwede niya.
Oh.
Parang virtual lang siya, boss.
Wala, gagawa na lang sila, boss.
Kaya to, sakto to, boss. Kaya kabila.
Ito, malaki.
Ganyan kalaki. Ito yan, boss. Oh, ganun. Ako, boss.
Ilang months yung warranty niya, boss?
1 year to ba?
Ay, 1 year.
Sira na yung tangke, hindi pa ito sira.
<laughs> Oh, yung silensyo din, no? Papasok natin yung wire ng ano. Yan. Ha?
Ayan, at saka inaayos ko na itong ano. Ito, pinalagyan ko ng orange. Yung wire papunta doon. Para malinis.
Kaya.
Oh. Ah, nag-usap na kayo. Kayo bahala mag-usap. Yan sila, pinakabit ko na para maganda siya tingnan.
Makausap nga kay Kanoy.
Ayan.
Hello, sir.
Kaptan, yung bahay niya, gusto mo, ikaw na lang tumirada.
Saan, sir?
Yung poso, ay ang jetmatic, ikaw na lang gumawa ng bahay niya. Kontratahin mo na lang kami. Kayang-kaya mo yan. Maning-mani sa yan. May mga makina ka naman, no?
Hindi pa magaling masyado, sir.
Hindi, ang gawin mo, brother, kuhanan mo ng sukat yan, tapos i-canvas mo, papagawa ka ng ready-made na parang bahay-bahay yan.
Ah, sa Urdaneta na.
Correct. Yun yung plan ko para, so ika-canvas mo siya, kuhanin mo yung sukat niyan.
Ah, sige.
Kapsat yung gusto ko, yung nakakulong siya, tapos lalagyan mo siya ng padlock, yung may lagay ng padlock.
Opo. Ah, tapos isesemento sa baba, sir.
Yeah, kaya mas maganda kayo na din, eh, mas safe pa kasi <laughs> kayo ang gumawa dyan.
Ah, sige, sir.
So gawin mo, brother, gusto ko steel matting yan, brother, ah.
Ah, sir. Sige po.
So kuhanin mo yung ano, kuhanin mo yung sukat niyan, then i-canvas mo sa Urdaneta. Tapos dadalhin mo yan dito na ready-made na siya, isusulpak mo na lang.
Ah, sige, sir. Walang problema.
Gets mo?
Ah, sir.
Pag-usapan natin na lang yan, yung ano nyo, yung labor nyo. And kayo na din magsimento kasi natatakot na naman ako na iba na naman gagawa. Alam mo yun, hindi sila magko-concert. Tamaan nila yung mga fittings niya, patay na naman, saka iwan nila. Ah.
Sige, sir. Sige. Ganun na lang. Ganun na lang, sir.
Ganon, ganon na lang gawin natin. I-canvas mo yung gagawa doon, steel matting. Then after nun, kahit na rin magsisimento, syempre alam mo yung sukat niyan, alam mo rin yung papagawa mo doon.
Oo, sir. Ah, sige, sir.
Pero canvas mo muna din, update mo ako, ha?
Ah, sige, sir. Sige, sige.
Salamat.
Okay.
Ah, kayo na lang.
And sabihin mo na rin ang labor mo magkano.
Kayo na lang, no. Ipa-package ko na lang sa inyo.
Ah, sige, sir.
Kayo na lang ang gagawa. Pati yung simento nun para isang gano'n, no.
Opo, madam.
Latang. Si ano, wait lang.
Dayo pa'y, boss. Bueno, no maday.
Nandito eh. Oh. Sige. Oh, ito na.
Maday na kaya. Gudwatan.
Putulin mo na lang.
Gudwa nga talaga ng kan.
When I'm blue, I think of you and your eyes, how they look at mine, so kind and like that. You slow down time and everything's just fine. I was ocean swimming with just wishful thinking of my life, the vision drifting by until I found a lighthouse in your heart, shining like a beacon.
Drain ulit natin mga kanoypi kasi inano namin yung wire. Ginalaw namin. Ayan, tumunog na.
Kaya na ba yung buhangin dyan?
Kaya na yan, madam.
Kaya na?
Sige, madam.
Ba?
Uy.
Pwede na lang gagawin.
Wala tayo mali,
Kasi may kalawanan mo ka. Tapos kasi kalawan na. Tapos kasi may kabigla niya na.
Wala, sukatin lang.
Pares lang.
Parehas lang, oh. Yeah.
Pangato na. Tapos kalapad na, paligid na. Lang din.
Uy. Uy.
Pero adi ko ano, dapat pantay ba? Dito ya dapat ah. Mabawasan ata ah.
Ha?
Anong may
Anti kunatan, may isang hollow block sige pag sementon na.
sabagay sakto ta ate tag yusod talanan sikat tatagadyasan niya.
Tuturo nga ako sa ano sa shower. Parang hindi siya umiinit. Kanina pa ako nag-testing, o hindi lang naka-on. Mamaya.
Oh.
Ginano ko, inon ko naman siya. Hindi naman, walang init. Baka yung sa ano, di yung
Ikutin mo lang.
Breaker, madam.
breaker. Hindi siguro ko na-on yung breaker. Natakot pa ako eh. Baka mamaya makuryente ako. Okay na ba yan? Kay Atong?
Buti sumakto yung ano, yung hose.
Ang dami tira dati eh.
Mahaba pa nga.
Sakto lang talaga no. Gamit, ayun lang tira.
O, maligo ka na riyan.
Hindi na. Baka bigla ko mapalitan.
Wala akong susot
Ayan, ayan. Mga, ay, ayan na. Okay na. Ramdam ko na yung init.
Sakto lang pala yung pinaglagyan ng ano.
Tapos i-off na lang siya, no? I-off.
Pag
I-off lang muna pag hindi ginagamit yan.
ibalik na lang po.
Yan, okay.
Pwede na.
Okay na.
Maganda rin pala yung ginawa niyang ano, breaker niya.
Ayan na, lakas ng tubig. Tatanggalin na to. Wala nang ano dyan. Pati dyan, mayroon na lang bidet.
Bitin yung barado.
Uy, barako.
Ah, joke lang.
Ikaw talaga!
<laughs> Tapos na. Tapos na yung project.
Oo, sabi niya, buti naman. Ikaw na magpatay ng aircon, ha?
Patay na, nakalak na yan. Pero may ko ulit yung susi.
Alam niya, sa pa yung susi.
Nasa kanya?
Yung susi namin.
Nasa kanya?
Ay, yung...
Ito niya, iniwan niya.
Yung pang-gate lang kasi.
Boss eh.
Ano ko yan, lagari.
Nice. Ano? Ito na. Ito na. Sabi. <laughs>
Ayan, ayos na mga Ka Noypi. Sige. Balik na lang kami sa susunod.
Ingat.
<laughs> Sige, thank you. Ayan mga Ka Noypi, natapos na yung ano, paggawa dyan. Na-check naman namin ni Boss Peter, ayos na, wala nang problema. Naiayos na rin namin yung ano, wire. So okay na, balik na lang kami sa susunod dyan. Yung project na ipapagawa sa amin mga Ka Noypi. Ayan mga Ka Noypi, nandito na tayo sa Urdaneta. Diretso tayo doon sa ano, sa paggawaan ng kulungan ng aso. Canvas natin yung ganon mga Ka Noypi dahil ilalagay ni sir doon sa ano, sa may makina ng motor. Yun na yung gusto niyang ipagawa eh. Ayan mga Ka Noypi. Yan yung mga yan oh. Ayan oh, ganyan oh. Yan, kausapin natin yung gumagawa. Parang ganun nata yan oh, boss.
Oo, boss. Teka lang, kwanto dito.
Ayan pula ano.
Oh. Ay, sakto rin to eh.
Ha?
Yun yung sinukat namin, boss eh.
Kulang no.
Oh, sakto nga eh, boss. Sakto yan. Ay, ito lang. Ito sa pwede niya.
Oh.
Parang saktuan lang siya, boss.
Wala, gagawa na lang sila boss.
Kaya to, sakto to, boss. Kaya ito lang.
Ito, malaki.
Ganyan kalaki, pero boss. Oh, ganun. Okay, boss. Ito, sakto. Sobrang laki yan, boss.
Ha?
Sobrang laki, pero.
Boss.
Pero, papagawa kami, boss. Ha? Papagawa kami. Ng Boss, ha?
Canvas muna, canvas.
Yung ganito sa boss, pero still matting lang.
Lang ng ano boss, hindi nila.
Ay, para po.
Oo, hindi ka na ng ano.
Ayan mga kanoypi. Nakapagkanbas na tayo dyan sa ano, sa gustong ipagawa ni sir. Ngayon pupunta kami ng PSU Village mga kanoypi. Dahil may trabaho kami doon. Papalit kami ng ano, ng motor. Motor ng tangke. Another trabaho na naman namin ni Boss Peter ngayong araw. Ayan, thank you Lord sa blessing. Kahit day off natin sa ano, pagpasada, mayroon pa rin tayong trabaho. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Ate! Ate!
Nya nga niya tiga tangan tayo lagi sagti 3,000 nga nasurukan.
Wen ate.
Tay sumati kwada di kay estudyante, nagbiga da pa nga kwa.
Wen.
Paresiban nyo lang nga nangarudan.
Wen, wen.
Gore ka.
Basta yung kalakanlat nga motora niya.
Winta no kwa siyempre kakaasi damat nagbayag da nga kwa ka.
Wen.
Nuka ka umpay kwarta may ante kuna damat kay nor ore ka mata.
Wen ah.
Awan ti bawas na dilibur dan.
Muna kasi talaga tilibor kami tatantay.
Umpay blatan.
Tapos gamin ko may uwi nanti. Tapos di ko ano.
Kakita nyo pa gripo aya.
Buhay nanti.
Kita mo yung no.
Kaya nga pa gumatang ang ngarod ti kwa.
Ano.
Haji pitings na nga eh. Kita mo ano palimpay.
Wan kitain nyo pa.
Buhay kita mi pende. Ano sigurado?
Wen, tanong ka magsubsubli. Ayan mga kanoypi. Dito yun. Yan o, yung sirang motor.
Ito.
Pa.
Gidaan sa lang ate nga motor ngayon kaya.
Kaya na ya.
Kaya na. Yes.
Naka-treadmill na eh.
Ayun.
DIY ah.
DIY. Kaya na.
Ayan mga kanoypi. Bili tayo ng ano, motor. Para mapalitan na yon problema doon sa ano, isang apartment ni Kuya Elpidio.
Ayan, punta tayo dito sa FMT. Bili tayo ng motor mga Ka Noypi.
Eh.
Yan sir.
Sabalin. Ako ni madam.
Wala, sir. Walang.
Awan ni madam.
Deliver lang, sir.
Ah?
Deliver up lang. Awan da lang kami ni.
Ah.
Sagmana yung motor yung China, madam?
4-5, sir.
Ha?
Daw.
4-5.
4-5.
1 year warranty.
Ay.
Awan ti kalakanan.
Ay, nagtatrabaho pa kami. Magkapos, nagtatrabaho pa kami. Dito pero kami kautang ita.
Ayun na nga madda atoy.
Ata, sir. Kanata ni Blue.
Atoy.
We, dapat atay man. Di kas titatak na nga may isa.
Kurang garda yung kortada.
Mano ba, sir?
Mano?
4-5 ka no?
4-5?
Wing ko. Mano ba di ano ngayon ata?
3 plus lang.
Ay, awan, sir. <laughs> Awan ti 3 plus tatan. 1 year warranty kami nata, sir. Hanggang
Barbaro kayo, madi kayo pa.
Diyan, bodega, sir. Bodega at
Ay, di kayo bodega.
no na awan kanto ay siya kaya papandato eh. Hanggang 4-3 lang, sir.
Ayan na yung motor. 4-3.
Namurang.
Yung walang bayad.
Wala.
Ilang months yung warranty niya, boss?
1 year ko boss.
Ay, 1 year.
Opo. Sira na yung tangke, hindi pa sira.
Oh, yung silensyo din, no? Alright.
Tiny.
Oh, madi madadala natin. Madi madadala natin.
Ayan, mga Ka Noypi. Yan na, may kakabit na namin yung ano, motor doon.
Boss.
4-3.
Oo, bili tayo ng Teflon, boss.
Ay, saan banda? Doon na.
Mayroon kaya doon? Oo, meron doon, boss. Yung sa may tawiran.
Oh. Hindi ako pwedeng pumasok dyan sa bayan eh. Dito na lang tayo.
Ayan mga Ka Noypi. Babaklasin na ni Boss Peter tong ano, lumang motor. Papalit natin yan. Eon brand. Ayan mga Ka Noypi. Eon brand. 4-3. Ano dyan, boss? Ay, katumpay ka mo ito ko ano yan. Ayos yan, no? Naka-DIY, boss. <laughs> PPR na nilagyan ng trade. Ay, puro.
Nagtaray pa yata ni palig-palig na ide, natangag daldalos, nagtaray kide, baglag ide, na triwala.
Oh.
Ne, ay ba ni Manong di.
Ayan, kargahan na natin to. Baka kargahan pa ni Boss Peter eh. Ako na lang.
Ano natin to? Yun.
At least bago na yung motor niya, no?
Oo, boss. Yan.
Puno na, boss.
Tuloy natin, boss.
Pwede pa naman yung ano, valve niya mga Ka Noypi. Yan, boss, meron na.
Dito na.
Ano, saksak mo na.
Okay, boss.
Basta tayo eh.
Wala niyo kami kinilas siya.
Ano na?
Breaker na nga eh.
Siya po yung di ko na.
Naka-yung breaker ng atin ang
Kita man tanya.
water tank.
Madi madi. Ay, ada tawa ta. Di ba lagi nga ngaton, sigurado. Miswi tata.
Oh, mo eh.
Dabali di kita tas silaw di kita.
Uy.
Silaw di kita. Basta di ba di minswi tayo. Lagi ngaton.
Dan, boss.
Oo mo, boss.
Dan sila ba, boss?
Nasilaw yan, guys.
Oh, boss.
Oh, dami.
Oh, sige, boss.
Madi mo gawin natin may isang set na eh. Madi nga nagkuha lang. Dapat duwa ata kuman eh. Ayan mga kanipi. Hindi gumagana to. Baka yung ano, yung breaker niya mismo yung sira. Walang kuryente to eh, yung outlet na yan. Gumamit kami ng extension. Ayan, gumana na. Nagkarga na yung ano, motor. Ang dumi ng ano, tubig niya sa baba oh.
Okay, ngay.
Check natin to mga kanipi kung wala nang leak. Ano boss, ayos na?
Boss, sakto na, boss. Yun.
O yun, wala nang leak. Ayan, pinalitan natin to mga kanipi. Ang pangalan nito boss?
Yan, yung male adapter, boss.
Male adapter.
Bale, yung ginawa nila, ano, sinunog nila, DIY.
DIY.
Sinunog nila, tapos dito nila tinrade, boss. Eh, medyo hindi maganda yung pagkagawa, boss. Kaya ganun ang nangyari.
Nag-leak no.
Nag-leak. Pero itong isa, maganda yung pagkagawa.
Pero tignan niyo yung isa oh.
Kaya walang leak. Ano?
Pero ito talaga yung standard. May male adapter.
Oo, para kasi yung pinaka-trick niyan, ano, stainless. Talagang ano.
Saksakan na boss.
Ayan mga Ka Noypi, natapos na yung trabaho na naman namin dito sa PSU Village kay Kuya Elpidio Estimada Ganaden. Ayan, shoutout Kuya. Ayan, dami nating trabaho ngayon mga Ka Noypi. Daming blessing. Thank you Lord. Buti na lang kasama natin si Boss Peter eh. Alam boss, ayos ka lang.
Ayos lang boss, tsaka kung hindi natin magagawa yun kung walang ano, tag team.
Oo nga eh.
Boss. <laughs>
<laughs> Ayos na. Uwi na tayo mga Ka Noypi.